Ikot, libutin ang buong Gensan. Siyempre nagutom kami. Kumain naman kami ngayon sa mamahalin restaurant. Ayan, kasama ko sila Madam siyempre. Tingnan mo naman yung hapunan namin.
Wow!
Ang giant alimango. Ayan, tapos meron kami mga isda. Pangmayaman muna ang atake ko ngayon kasi syempre sila Madam yung kasama ko. At minsan ko lang ito matitikman sa buhay ko.
Andito si
Diba dahil kay Madam,
Fiscal,
si Fiscal, ayan, kasama namin.
si General.
Si General. Kaya kain na tayo. Samahan nyo kami kumain. Sit, alimango, lapu-lapo, ano to?
Kita oh. Okay lang.
Lechon pata. Tapos siyempre may pansit. At basta ang daming ulam. Sarap.
Sir, pengi ako kasi. Bakit
So ayan, kain muna tayo guys. Samahan muna kami kumain. Sige na, kain na tayo.
Alis-alis ito nga magtanong.
Ang simple ang reyna ng South, nandun pala sa dulo, nakaside lang. Diyan man lang kami basta lapang lang, di ba? Laps lang ng laps. So bukas, balik na ako sa Pasay. Kain na tayo, medyo paos na ako.
Sino?
Sarap.
Only child niya.
Ang sarap ng alimango.
May
Magkamay na tayo.
Ito tinan mo, kahit mayaman.
Ay, teka lang, may guantes. May guantes naman tayo para hindi naman masyadong nakakahiya.
Anak niya?
Di ba ganito pala may guantes?
Okay. Yung saan na yung court administrator? Yung administrator mo, kasama naman. Andiyan pa rin. Ah, pero nandiyan pa rin siya.
Ang sarap ng alimango.
Huwag nang kuha habang nandyan. Huwag mo intindihin na andito sila ma'am mo. Alam ko naman, proud kayo na
Alam mo.
Magyabang ka ng gusto.
Anong restaurant ito? Bustos po. Bustos. Free vlogging pa ang Bustos.
Ayan, dito may pala kumain sa Bustos Seafood Market dito sa Gensan. Malapit lang sa guys sa ano mall. Gusto niyong puntahan, dito lang to sa Bustos Seafood Restaurants. Malapit lang sa Gaisano Mall. Ang sarap ng alimango. Masarap lahat. Steam lapu-lapo, alimango, pusit na grill, may pansit, may crispy pata, lahat nandito dito. Gusto niyong tikman, napakasarap. Bye-bye. Kain muna tayo.